Hindi raw titigil ang China sa pagpalag nila sa tariff war ng Amerika. Umabot na kasi sa one hundred four percent ang ipinataw na taripa ng Amerika sa mga produkto ng China. Babala naman ng isang dating mambabatas, hindi dapat natin baliwalain ang tariff war ng dalawang bansa. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Mula sa dinagdag na twenty percent noong Enero, nagpataw pa ulit ang Amerika ng thirty-four percent sa taripa ng Chinese imports. Agad naman niyang pinalagan ng China. Kaya simula bukas, magdadagdag din sila ng thirty-four percent na taripa sa U S imports. Tila ayaw namang magpatalo ng Amerika. At ngayong araw, nagpataw pa sila ng karagdagang fifty percent na taripa sa imports ng China.
Until they make a deal with us, that's what it's gonna be. I think they'll make a deal at some point. China will, they just don't know how to get it started 'cause they're proud people.
Sa kabuuan, one hundred four percent na ang taripa ng Amerika sa mga produktong ipapasok ng China sa kanilang bansa. Epektibo agad yan ngayong araw. Sabi naman ng China, pambubuli ang ginawa ng Amerika at hindi raw nila ito matatanggap. Kung gusto raw lutasin ng Amerika ang kanilang problema, dapat daw nila itong idaan sa pagkapantay-pantay, paggalang at nang may pakinabang sa isa't isa. Babala pa ng China, lalabanan nila ang ginagawa ng Amerika kung hindi raw sila titigil sa kanilang tariff and trade war. Noong nakaraang linggo lang nang ideklara ni U S President Donald Trump ang anyay Liberation Day ng Amerika. Dito niya inanunsyo ang mga bagong tariff rate na ipapataw sa imports mula sa iba't ibang bansa. Sa kaso ng Pilipinas, seventeen percent ang ipapataw na buwis sa mga iniluluwas natin na produkto sa Amerika. Epektibo na rin yan simula ngayong araw. Giit ni Trump, sa matagal na panahon ay dehado raw ang Amerika pagdating sa taripang pinapataw sa kanila ng ibang bansa. Kaya ito raw ang araw na bumawi sila sa mga anyay trade imbalance sa buong mundo. Sabi naman ng political activist at dating Akbayan congressman na si Walden Bello, hindi raw dapat baliwalain ang tariff war ng Amerika at China.
Trump think that um, uh, the United States consumers uh, will have to swallow some bitter medicine uh, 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 so that they can get the American economy uh, into a healthy uh, state again.
Mm-hmm.
And they're willing to risk a global recession uh, to be able to bring that about.
Nauna nang sinabi ng Malacanang at ilang ekonomista na posibleng maging bentahe pa natin ang seventeen percent tariff na ipinataw ng Amerika sa atin. Pangalawa kasi ang Pilipinas sa mga bansa sa ASEAN na may pinakamababang tariff rate mula U S. Ibig sabihin, posibleng makalamang o piliin ng mga Amerikano ang mga produktong iniluluwas ng Pilipinas. Ganito rin ang pananaw ng Department of Trade and Industry.
Like example, coconut products. Our main competitor for coconut is um, Thailand. But the tariff of Thailand is thirty-four percent.
And we're seventeen percent. So that gives us really a really good edge. So we really, um, really need to aggressively push these industries right now.
Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News five.